Siguro ilagay ko muna yung aso sa labas pagkatapos ko mag-snack. Kasi parang nagutom ako. Ayan guys, chicken nuggets. Hindi pa ako na, alam ko, nagutom ko eh, hindi. Kain tayo, guys. Ito naman ang yung isa maliit. No, no, no shirt. No shirt. And then, ano, lagyan ko to ng asin. Nakabili ako ng ano guys, sea salt. Kasi healthy siya kaysa ano, ibang salt. Gustong gusto ko kasi yung ano, cherries na may salt. Wala. Then, ito lang guys, ilang peraso lang na cherries. Ayan. Yan, kain tayo guys, cherries. Ako lang nakaubos nito. Hindi pa siya masyadong hinog last week. Then, pag after 2 weeks na, as in, hihinog na siya. So, ayan, balikan. Lalabas tayo. Punta muna ako ng labas. Ako na naman mag-isa dito. Kasi naglalis kami. Bes nag-ano kami, bumili ng mga pagkain doon sa ano, grocery. Ayun, naglalis. Kaloka. Kung alam ko lang guys na ganito palang pangyayari dito. Parang feel ko hindi ako, na, wala ako sa US. Kasi lagi lang kami nag, ano, lagi lang siya na-stress about, eh, nag-grocery kami kanina eh, galit na galit siya.
Ano, bigla na lang inano yung sasakyan na nagaganon ako. Nainis. And then, yung umalis lang siya na ano, hindi nagsasabi na umalis, na pumunta pala doon, nag-pick up pala ng mga pasahero. Hindi ko, sinabi ko, buhatay mong buot ni mong buhaton. Ah, kung alam ko lang ano, ganito. Hindi nga ako humingi ng pera. Paano kung humingi akong pera, mas lalo na siguro wala na. Nag-alboroto na husto. Eh, yung isang truck, ayan, yung karaan na truck, yung bagong truck, nabunggo guys. Then yung likod na ano yung bumper, na bagong bili yun. Ayan, pina-repair 2,500. Ang dami na yung pera na yun. Yun, doon siya nagagalit. Kasi ano, ang dami ng bills. Ang daming bills then hindi ko naman kasalanan yung ano. Na ngayon eh, gusto niya ano, nagagalit siya kasi palagi lang kami kumakain sa labas. Kung maintindihan, hindi ko talaga inasahan tong ganitong mga pangyayari. Gusto ko uuwi. Gusto kong babalik sa ano, Pinas. Nainis ako guys. Nandito ako sa labas. Labas ng bahay. Na-stress ako. Yan, yung pan namin dyan. Wala na, gilumot. Gibulbul lang yung ano. So guys, samahan niyo ako. Punta tayo dito sa baba. Ah. Then yung mga grocery binili, siya nagdala sa loob, di ko dinala. Gikatag doon, gipang itsa. Hindi ko lang binidyuhan guys kasi makikita niya. Nanood kasi yan ng ano video sa ano ko sa YouTube. Hindi ko na lang binidyuhan, hindi nilagay ko na lang sa ref. Ah, nakaka-stress. Sabi ko sana hindi na ako nag anhi dere. Tingnan mo guys, yung ano pan namin. Ano yan siya, spring. Spring yan siya guys. Kailangan siya lilinisin. Ang mahal magpalinis. Alam niyo guys, ito siya ang dumi yan. Nilinis ko yan. May mga ano na naman. Tatanggalin ko na naman yan.
Nandito ako sa ano, yung harap namin yan. Naka-on pa yung aircon. Ang dumi, di ba guys? Pag mag-snow dito, maganda tingnan kasi puting-puti, ganun. Pag snow. Ah. Ayan. Then, nag-fishing ako dito, guys. Nag-fishing ako dyan. Daming isda yan. Nilagyan ng isda sa siguro mga hundreds, hundreds fish. Then, ano, pinapakain naming isda. Ah, buti na lang guys na ano, sanay akong mag-isa. Sanay akong nasa bahay. Paano kung hindi sanay? Wala. Iiyak na lang sa gilid. Kasi wala pa akong driver license. Hindi ako makapag-drive sa papuntang ano, bibili ng pagkain. Wala ding pera. Wala akong pera guys. Ano, wala kahit isang ano, isang dako. Ayan, may truck. Pero wala akong driver license. Hanggang driveway lang ako. Hanggang driveway lang ako makapag-drive. Ah. So nag-iikot-ikot ako sa ano para matanggal yung inis ko. Kasi pagbalik na naman yun, pagbalik na naman niya, maiinis na naman ako. Hindi, ngayon, sabi niya, kasi nasanay kasing daming pera dati, kasi na siya negosyo dati. Ay, negosyo ba yun? O, negosyo nga. Negosyo. Ngayon, wala na. Yun nga, marami siyang mga toy. May quad, may boat, may dalawang sasakyan. Ganon, may motorcycle siya na ano, Harley. Yan, hindi basta-basta, ano guys, ngayon eh. Ano, limited na yung pera. Yung galit na galit na siya. Gusto manakit.
Eh, ang hirap kaya maghanap ng trabaho dito pag wala kang driver license kasi ang number one na ano, kasama sa requirements yung driver license. <sighs> Sana makahanap ako ng company na hindi na kailangan yung driver license. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Ano ba nangyari sa buhok ko? Thank you so much for watching. See you in my next video. Ayan, salamat sa mga suporta dyan. Wala, wakwak na ako.